Tulungan na lang niyo ako. Tulungan mo na lang ako, Poldo.
Eh, inom tayo.
Bueno, walang problema dyan, Pe. Ah, ipapakasa kita kay Arnulfo. Pero, hindi ako nangangako, ha?
Eto na, eto na. Inday! Inday, isa pang kanin.
Sandali lang ho.
Paano na ngayon?
Hindi na dapat malaman ng magulang ko yung problema. Lalong-lalo na yung tatay ko. May insulto yun. Mapapahiya. Baka mamaya, sanla pa nun yung bahay namin.
Anong masama doon?
Ikaw naman. Ang tatanda na ng magulang ko ngayon pa mawawala ng bahay. Lalaban na nga ako ulit.
Delikado yan.
Ako naman eh. Babayaran ko lang to. Okay na. Tsaka yung balanse ng tatay ko rin sa kaso niya. Okay na yun.
Malabo yan. Sigurado ka ba sa gagawin mo?
Alam mo ikaw, napansin ko ah, bakit lahat ng problema inaako mo? Eh, problema naman yan ng tatay mo ah. Yung tatay mo, yan eh.
Eh sino nga asahan ko? Ha? Ba't kayo hindi niyo gagawin sa magulang niya yun?
Oo!
Isang oo, isang hindi. Kumain na tayo.
At saka ang ganda, kumaliwa, no?
Mabilis eh.
Ilag lang ng ilag dito sa kaliwa. Pero, nung mga kalagitan tumayo, bumira na sana ng kaliwa, kaya... Eh!
Poldo.
Hmm.
Oh!
Peace!
Brad.
Peace!
Oh! Opo,
Pwede ba maupo?
Waitress!
opo, opo. Opo mo si Pepe dyan. Oh. Wala naman si Pepe, oh.
Oo. Pepe. Bigyan mo nga kami ng uh, isang round na beer. Tsaka yung pulutan. Masarap na pulutan.
Sige po.
Oh. Eh, itong bata ko, ha?
Ah, uh, lalaban na ako ulit.
Ayos! Ayos! Siguro mga anim na buwan na ensayo. Handa na tayo. Sige!
Anim na buwan?
Oo. Oh.
Masyado naman matagal yun. Baka naman pwede mga isang buwan lang.
Oy, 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 oy. Dalawang taong kang nakatenga, ha? Malamig na malamig ka, bata. Malamig na malamig ka. Anim na buwan.
Eh, anim na buwan?
Pards, yung si Pepe, kilalang kilala na magaling yan.
Tsaka batak naman ako sa trabaho eh.
Ayos lang yan, Pards. Magaling na boksingero yan.
Asos, matatag. Ang ibig mo sabihin sa akin, kahit na sinong pahinante dyan, sa construction, tutungtong sa gitna ng ring, magiging boksingero na, magsama kayo.
Eh, siyempre naman.
Sige, tulungan na lang niyo ako. Tulungan mo na lang ako, Poldo.
Eh, inom tayo.
Bueno, walang problema dyan, Pe. Ah, ipapakasa kita kay Arnulfo. Pero, hindi ako nangangako, ha? Okay.
Tay?
O, gabi na. Sige, tulog na.
Tay, hindi ko pa po natatapos ang assignment ko.
O sige, gawin mo. Pagkatapos matulog ka na.
Tay, alam niyo po ba kung saan si Inay?
Tek-tek, dalawang taon nang nawawala ang nanay mo. Huwag mo na siyang hanapin pa. Kasi, alang kwentang nanay, yung nanay mo. Sige, tulog na.
May dala akong card kay Nanay. Kailangan sagutin niya. Tapos, ipapakita ko kay teacher yung sagot ng nanay.
Dektek, sabihin mo sa teacher mo na iniwan ka na ng nanay mo. Iniwan niya tayong dalawa. Alang kwentang nanay ang nanay mo. Kaya hindi na pinapagkabalahan pa. Tulog na.
Sige na, matulog ka na. Punitin mo na yan, ha?
Tay, lalaban ho ako ulit.
No?
Lalaban ho ako ulit.
Talaga? Bakit?
Gusto ko lang.
Tapos na ang boxing sa pamilyang ito, ha? Nakita mo naman kung anong inabot ni Rico. Ikaw pa.
Tay, iba naman si Rico, iba ako.
Ah, sinasabi mo, mas magaling ka kay Rico.
Hindi naman ho.
Wala, hindi ka pwede lumaban. Wala ako nakikitang dahilan.
Eh, pero Tay, eh, ah,
Huwag na natin pag-usapan yan. Walang kwenta pagtipatihan.